Yung munting higa ko guys. Lahat yan pulot. Ito. Ito. Ito pulot.
No, grabe no.
Ito pulot. Ito, ito, ito pulot.
Ano?
Ito pulot. Pulot. Electric fan pulot.
Grabe naman.
Ito pulot.
Lo, lahat ng gamit mo dito, napulot lahat?
Dati, nung pumunta ako ng Korea guys, ilang, ilang damit lang ang dala ko.
Oo, kaunti lang. Oo.
Yan, halos lahat yan pulot. Medyo madumi.
Grabe.
Ito pulot. Lahat to pulot.
Mhm.
Walang halong yabang, pulot.
Grabe, no?
Pulot.
Puro napulot lahat yung mga gamit niya dito, pero sobrang gaganda pa ito. Pag ito nabili mo to sa Pilipinas, ito lang ang hindi niya. Hi guys, for today's vlog ay mamamasyal kami ngayon dun sa bahay nila.
Doon balik. Basta? May damit ako doon.
Alam niyo yung bahay nila guys, uh, ano, tutour namin kayo.
Ano yung ulam niyo doon? Chicken curry.
Ganito yung bahay nila, oh.
Marami.
Condo. Yan, ganyan.
Marami yung sabaw. Tsaka patatas tsaka carrots.
Social sila tapos libre pa yung bahay nila. Ngayon, punta tayo dun sa bahay nila. Bro, i-tour mo kami sa bahay mo ah, dito sa South Korea.
Sure. Sure.
Ito, magkakatrabaho yan. Ito. Bro, shout out.
Shout out.
Yan. Shout out bro. From Nueva Vizcaya. Ikaw?
From Bataan.
Bataan. Ito, Cavite, Dasmariñas.
Bobby ng Cavite.
Shout out. Yan. So, ito-tour kami ni Dedad sa bahay nila ngayon. Ipapakita namin ngayon yung bahay nila.
Yeah.
Tara, guys. Samahan nyo kami guys. Ito-tour namin kayo dito sa bahay nila. Ayan oh. Tour namin kayo ngayon sa bahay nila. Ganyan yung bahay nila guys oh. Makikita nyo yung mga ganyang building. Yan. Nas anong floor kayo bro? Bro, anong floor kayo?
twenty-one floor.
Hala, twenty, twenty-one floor. Ang taas na nun no. Kayo bro, anong floor kayo? Ah, fourteen. Yan, ganyan yung bahay nila guys oh. Taas. Ito yung South Korea. Tingnan yung bus nila dyan oh. Yung bus stop. Diyan ka lang titigil guys kapag gusto mong sumakay, bumaba. Hindi ka pwede kung saan saan bumaba. Tama bro? Yan, ganyan ang transportation nila. Kagaya sa Pinas, kung saan mo gusto bumaba, bababa ka. Dito hindi. Bababa ka mismo sa bus stop. Yan guys, so keep it up out. Keep it out guys. Punta namin kayo dun sa ano. Tour namin kayo kung gaano kaganda yung dormitory nila ni dito sa South Korea. Yung tinitirahan ng mga Pilipino dito sa South Korea guys. So, pakita natin guys. Hi guys, yan, itutour po tayo ni Bro Deda dito sa kanilang bahay dito sa South Korea. So for today's video ay bago ka pumasok sa kanilang dormitory, anong gagawin bro?
May password ang aming building guys. So yun.
Oh, yan.
Tara, papakita ko sa inyo kung paano.
Tara. Ayan.
Ako ma-password. Uy.
Hindi na makikita yan.
Mali guys kasi nakalimutan ko.
Tama.
Nakabukas naman. Joke lang, joke lang.
Ayun. So ngayon, magpo-food trip kami ngayon. Hindi kasama si Brother Rodney.
Oh, hello, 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 hello.
Ayan. Ayan, ganyan yung mga building dito sa South Korea.
Wow.
Salita ka lang magsalita.
Let's go guys.
Ayan, let's go guys.
Galing, no?
So pag
Dito ka lang makakita niya, no?
So pagpasok mo na dito sa sa kanilang ano, may may elevator.
Elevator.
Wow, grabe. Social, social naman dito sa kanilang gesoksa.
Wow!
Oo, paglabas mo may magandang dilag.
Oo.
Pagpasok mo dito, anong floor kayo bro?
Di ano pala, dishwashing pala.
twenty-one floor.
Oh, twenty-one floor.
Nasira elevator.
Pag nasira elevator, anong gagawin bro?
Meron tong emergency ano, unlock.
Magkwento ka dito sa gesoksa mo dito sa bahay.
Guys, kami yung pinakamaswerte dito. <laughs> Kasi libre ang gisoksa namin, libre kami pagkain three times a day.
Grabe no. Oh, grabe.
Nasa twenty-one floor ka pa nakatira, no?
Nasa twenty-one floor pa kayo. Tapos bukod sa libre lahat guys, maraming mga kalakal dito kasi mayayaman ang mga kapitbahay namin.
Oo. Oo. Ito nga, oh. Yung relo, oh, pinuulit ko lang to, bro. Oo.
Baka maniwala sila dyan.
Grabe, ang ganda.
<laughs> Di, totoo.
Bro, grabe.
Napakaraming kalakal dito guys. Kung kailangan nyo ng cabinet, rep, higaan, makikita nyo lang yan sa gilid kasi yung mga tao rito,
Ay, magkano yan? Hindi ako nakaambag.
Bahay niya lang kulang.
basta ano eh, mga isang buwan lang, kalahating taon, tinatapon na nila kahit medyo bago-bago pa.
Grabe, no? Ngayon guys, so tour kami dito sa bahay ni Bro Dedad to.
Sakit sa tenga.
Kasama niya to, katrabaho niya.
Medyo, medyo ano guys ha, medyo
Twenty.
Ano pa?
pagpasensya nyo na yung bahay namin, medyo madumi, hindi pa kasi kami nakapaglinis eh.
Ayan.
Dito naman dyan. Kasi may,
Yan siya na. So nasa twenty-one floor po kami ngayon guys.
Dito na.
ayan guys, twenty-one floor.
Ito na yun. Ayan, twenty-one floor.
Bukas ko lang ilaw, hindi kita.
Pwede na.
Taas ng bahay mo, bro.
Oh, nakabukas po. Ayan, so magpasok mo dito, may password ulit guys. So dito yung, si yung ano nila. So makikita mo.
Ganda ng bahay niyo, bro.
Yan oh, grabe. Oh, yan oh, may gym pa sila oh. Oh, ayan si Toper. Toper, namasyal kami dito sa bahay mo ha.
Magaling yan. Magaling mag-basketball yan.
Toper, buksan mo na yung aircon, baka pwede. Ayan yung ba- ang lawak ng bahay nila.
Lawak ng bahay mo, bro.
Dalawa lang kayo dito, bro. Ha?
Grabe naman, oh.
Ha? Apat. Apat kayo?
Grabe, grabe.
Ano yun?
Painom ng tubig, bro.
Pilipino? Pilipino din. Pilipino din yung may-ari ng ba? Pilipino din yung may-ari ng kasama niyo dito?
Sir, luto mo na. Bro, nandito yung bahay ko bro.
Ha? May isang Pilipino pa dyan?
Tubig, tubig daw.
Tubig.
Vietnam yung nandito?
Saan yung tubig?
Pero tubig yun, pero.
Sa isang kwarto, dalawa kayo?
Ito.
Ito, ito, marami.
Dalawa pa.
Dalawang kwarto, dalawa kayo?
Pwede magluto?
Ay, lugi kayo. Sila tag-iisa. Tignan nyo guys, no? Oh. Grabe guys, oh. Nakakalula yung ano nila, oh. Bakit nakasara to?
Pre, baso raw, plastic. Kayo, ano?
Grabe guys, oh. Luwag, oh. Oh, tingnan mo yung building nila, oh. Ang taas.
Ganda ng bahay niyo, bro, no?
Grabe yung bahay nila, oh.
Yan. Bro.
Sa Pilipinas, nakatira lang tayo pare sa ano, no?
Mm.
Sa parang masira nga yung bahay namin eh.
Ito yung kwarto nila guys, oh. Dalawa kayo dito?
Ako lang mag-isa rito.
Sino yung isa?
Sa kabila, dalawa sila.
Ang ganda ng kwarto mo, no?
Ay, hindi naman yung M V P, ano ko.
Oh, yun, oh, mythical five pa siya. Ito yung asawa niya guys, oh. Oh, kita niyo guys. Yan yung inspirasyon niya.
Shoutout pala sa asawa ko.
Yan ang inspirasyon niya dito.
Bro, pa, shoutout sa asawa ko.
Ah, pa siya.
Shoutout pala sa asawa ko. Salamat sa pag-aasikaso ng ating munting bahay. And guys, nagpapagawa kami ngayon.
Ayun, yung anak mo.
Ethan, shoutout.
Mm.
Huwag kang makulit daw kay mama.
Oy, ito yung product ko guys, oh, ginagamit niya guys, oh. Ah, isa, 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 isa siya sa mga ano, anong ano mo sa ano product ko, bro?
So guys, oh. Napakaganda nito yung immune system ko lumalakas guys.
Mm. Ayun.
Tsaka, mahimbing ang tulog ko guys.
Yan oh, glutathione. Yan, glutathione ha, may bigyan tulog niyan. Yan guys, yung inspirasyon niya dito sa yan oh.
May tsinelas ka bro, may tsinelas doon.
Sa, thank you bro ah, sa pag-invite dito sa iyong bahay.
Siyempre naman, lahat kayo welcome dito guys.
Ayan oh. Yan oh.
Kaya yung mga kababayan natin dyan, Pilipino sa Pilipinas, pagbutihan nyo ang pag-aaral para makapunta kayo rito.
Hmm.
Tingnan nyo naman yung bahay namin.
Oo, nasa twenty-one floor sila guys. Tignan mo, may vlogger pa siya dito. Pag kumakanta siya dyan, oh, may computer siya. Libre.
Solo kwarto tayo guys, pwede tayo manood ng Netflix.
Solo pa yung kwarto niya. Grabe, no? Pag nakausap mo yung ano mo, asawa mo, ano siya, may private ka. Oh, mayroon ka pang ano dito guys, oh.
Bro, dami kong kalakal oh. Puno na.
Oh.
Bro, puno na yung kalakal ko.
Oh, grabe. Na ano yan, napulot mo lang yan dun sa ano?
Ayan lahat.
Hala, napulot niya lang yan dyan sa ano, sa labas yan, no bro?
Hmm, puro kalakal lang yan.
Oh. Grabe, tas si Be- mag-ano ka kaya?
Silipin mo yung mga ano, kapitbahay natin dito.
Ayan. Oh, grabe, oh. Oh, ang taas guys, oh. Oh, grabe. Diyan ba yung binidyo ni ano? Ni Michael? Yung isa?
Guys, guys, huwag kayong maingay kasi minsan makikita natin yung kapitbahay natin dyan sa tapat. Minsan may mga nagbibihis guys.
Oh, grabe.
Siyempre maano natin. Pero huwag natin bibidyohan kasi sikreto lang yun guys.
Oh.
Pag, pag gabi kasi kitang-kita yung loob ng bahay nila kasi may mga ilaw sila sa loob.
Grabe, oh.
Kaya, kaya minsan may makakita ka dyan mga nagbibihis guys.
Alo, grabe guys.
Pero huwag natin samantalahin yung mga ganun.
Oo, masama yun.
Masama yun.
Ayan, oh. Nakakalula guys, twenty-one floors. Tignan mo yung manglilit ng mga sasakyan niya. Tignan mo yung mga kalakal niya guys, oh. Ang dami. Grabe, mga sapatos. Pag, oh, gaganda pa, oh.
Maganda yan. Tingnan yung ano.
Grabe. Pwede mo, pwede ka magbenta ng mga kalakal dito doon, bro.
Hindi natin ibebenta yan guys. Ipamimigay lang natin yan sa mga kababayan nating nangangailangan sa Pinas.
Ah, grabe. Ang bait talaga nito. Nagmo-moist din pala dito sa bahay mo, no?
Nagmamoist niya?
Doon. Sa akin din.
Mm.
So, yan yung ano niya, oh. Family niya, oh. Siya lang yan, ah.
Tayo mag sound trip guys.
Rinig yan doon sa taas. Ganda ng computer mo, no? Dito mo binili yan?
Oo, mahal to bro.
Oh?
Mga Korean sound trip natin. Ay, hindi mga mga wish yun.
Grabe. Lo. Ang galing, no?
Bro, pag uh, gusto mo mag-recording dito, pwede mag-recording dito.
Oh? Talaga?
Guys, ito yung munting higaan ko guys. Lahat yan pulot. Ito, ito, ito pulot.
No, grabe no.
Ito pulot. Ito, ito, ito pulot.
Ano?
Ito pulot, pulot. Electric fan, pulot.
Grabe naman.
Ito pulot.
Lo, lahat ng gamit mo dito, pit napulot lahat?
Dati, nung pumunta ako ng Korea guys, ilang, ilang damit lang ang dala ko.
Oo, kaunti lang. Oo.
Yan, halos lahat yan pulot. Medyo madumi.
Grabe.
Ito pulot, lahat to pulot.
Mhm.
Walang halong yabang, pulot.
Grabe, no?
Pulot.
Puro napulot lahat yung mga gamit niya dito pero sobrang gaganda pa ito. Pag ito nabili mo to sa Pilipinas. Ito lang ang hindi niya napulot guys, siyempre. Yung kanyang ano. Ayan, oh. Tara, labas na tayo bro.
Magchinelas ka, maraming tsinelas.
Ayun oh, napakabait talaga nung ano. Ayan oh, pwede ka pang mag pwede ka pang mag-gym dito. Bro, kamusta, kamusta dito sa bahay nila? Anong masasabi mo?
Ang ganda bro.
Grabe, no?
Tsinelas bro.
Yung bahay namin, halos kalahati niya lang.
Hmm, pares tayo bro. Tapos may bayad pa sila, wa, wa, libre.
Eh, grabe no? Yung amin may bayad na ano, tubig at saka ito.
Hmm. Thank you bro ha. Grabe no? May bayad.
Swerte nila oh.
Pati kuryente at ano nyo dito?
T V pa.
Libre?
Kuryente, binabayaran namin.
Ah, yung ano lang. Eh, mura lang ang kuryente dito.
Pero ma malawak bro. Unlike sa amin, maliit lang. Apat pa kami doon bro.
Wala kayong... Oh?
Oo.
Grabe no?
Parang nanalo lang sila sa luto no.
Dito yung magluto? Hindi, blessed na blessed talaga sila. Buti ito, ito, release to bro. Release. Release ka no. Napunta ka lang sa company nila no. Hmm, grabe no.
Pangatlong company ko na yan.
Hmm. Ito guys.
Pangilang company mo na bro?
Dito naman, ito, camera to guys.
Tatlo.
Makikita mo doon kung sino kumakatok.
Like, like for example, mag, mag isang taon ako sa fourteen, magpa-release ako thirty bro.
Tama ba bro? Tama.
May makukuha kaya akong twenty doon?
Grabe, ang ganda. Tingnan mo yung rep nila. Ang laki oh.
Ha?
Madumi, madumi.
Oh.
Makuha?
Oh, ang, ang daming laman oh.
Makuha kaya?
Grabe.